Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan yung nangyari sa alaga kong one year old. Ako talaga ang may kasalanan. Pinaupo ko lang siya sa babysitting chair. Binigyan ko ng biscuit, tapos nagluto ako sa kusina. Akala ko okay lang. Sandali lang naman, 'di ba? Pero nung tapos na akong magluto at kumakain na din ako sa tabi niya, bigla siyang namutla, nanghina at halos mawala ng malay. Parang tumigil ang mundo ko. Buti na lang natanggal ko agad yung nakabara. Konti na lang, mawawala na siya. After two weeks, dinala siya sa ospital dahil may infection sa baga. Tapos nagkaroon pa ng heart complication. Sabi ng doctor, rare case daw. Malaki ang nagastos, sobrang laki. Pero alam ko sa puso ko, ako ang dahilan. Pagkatapos ng six months na gamutan, gumaling siya. Masigla na ulit. Parang wala nang nangyari. Pero ako, hanggang ngayon nanginginig pa rin ako kapag naiisip ko yung nakita ko. Yung mga mata niya. Yung katawan niyang nanlalambot. Hindi ko alam kung gaano pa ako kaswerte na buhay pa siya. Kaya eto ang natutunan ko. Huwag kailanman iiwan ang alaga habang kumakain. Kahit sandali, kahit akala mong wala yon. Isang maliit na pagkakamali, pwedeng mauwi sa pagkawala nila forever. Posible din kayang nagkataon lang na nangyari yung ganon pero dati na siyang may sakit?